Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. 34,000 pesos na ipon ng mag-asawa, napunit at inamag sa loob ng alkansya. Indoor horror and mystery theme park magbubukas sa Tokyo, Japan. Frog kick diving technique ng isang free diver kinaaliwan ng mga netizen. Boom na isang K-pop fan nag-fanboy sa araw ng kanyang kasal, kinaaliwan online. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares, kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, maling pag-iipon. Yan ang nasabi at naging babala ng isang may bahay matapos tumambad sa kanila ng kanyang asawa ang kanilang ipon na nagkakahalaga ng 34,000 pesos. Ang 1,000 peso bills kasi mula sa kanilang ipon napunit at tila inamag lamang sa loob ng alkansya. Bakit kaya ito nangyari? At napalitan kaya ang nasirang pera ng mag-asawa? Narito, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Tila may amag at sira-sira na ang 1,000 peso bills na ito na mula sa ipon ng may bahay na si Maria Louie at ng kanyang asawa. Ang kabuuan ng kanilang inipon ng isang taon umabot na sa 34,000 pesos. Pero nang binuksan na nilang mag-asawang alkansya, ito na ang tumambad sa kanila. Malaki ang kanilang panghihinayang sa kinahinatnan ng kanilang pag-iipon. Para magsilbing babala sa mga netizen, ipinost ito ng may bahay sa social media. Ayon kay Maria Louie, maling pag-iipon daw ang ginawa nila ng kanyang asawa. Itinabi raw nila ang ipong pera sa loob ng isang alkansya na gawa sa PVC pipe o polyvinyl pipe. Para raw ito sana sa pagpapagamot ng kanilang anak na may komplikasyon sa puso. Pero pagkadismaya na lamang ang naramdaman nilang mag-asawa nang makitang basa, inaamag at punit-punit na ang tig-1,000 papel sa kanilang ipon na galing daw sa sahod ng kanyang asawa.
Lubos daw ang pagtataka nila kung bakit nagkaganito ang kanilang pera kahit na isinara naman daw nila ito ng mabuti. Mula sa mga salaping nasira, 19,000 naman daw ang agad na napalitan dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang ibang pera raw ay sinusuri pa ng bangko. Kaya naman mensahe ng may bahay sa mga netizen, maging maingat sa pag-iipon at siguruhin anyang safe ang paglalagyan ng pera.
Sa ating next trending topic, #interactive. Kung naghahanap ka ng isang magandang dahilan para mag-travel papuntang Japan, baka ito na ang sign na hinahanap mo. Usap-usapan kasi ngayon sa social media ang nalalapit na pagbubukas ng isang 30,000 square meter indoor murder mystery theme park sa Tokyo. Siguradong kikilabutan ka hindi lamang dahil sa ambience, kundi dahil ikaw mismo ang makikipagtaguan sa isang sikat na serial killer. Ang pasilip sa Immersive Fort Tokyo, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Good news para sa mga horror fans out there! Alam niyo bang gumagawa ngayon ng ingay sa social media ang nalalapit na pagbubukas ng Immersive 4 Tokyo, isang fully immersive murder mystery theme park sa Japan na inspired daw sa mga interactive theater shows sa London na nagsimula noong 2000s. Sa lawak na 30,000 square meters, mayroong 12 attractions at 6 na restaurants ang European-style theme park na nakatakdang pumalit sa dating kinatatayuan ng Venus Fort Shopping Mall sa Odaiba. Ayon sa Katana Marketing and Entertainment, ang kumpanyang nasa likod nito, ang mga bisita ay hindi lamang basta manonood o sasakay ng rides tulad ng nakasanayan dahil dito, bahagi sila ng buong experience. Katunayan, wala raw harang sa pagitan ng stage at ng mga upuan. Ilan sa mga dapat asahan ay ang pagkakataong maging detective kasama si Sherlock Holmes at makipagtaguan sa serial killer na si Jack the Ripper. At para naman sa Japanese twist, pwede ka rin pumasok sa magulong mundo ng hit anime na Tokyo Revengers at makipag-interact sa mga tauhan nito. Ang Immersive 4 Tokyo ay nakatakdang magbukas sa publiko sa unang araw ng Marso.
Sa ating next viral story, frog kick but make it extra. Muli na namang pinatunayan ng isang free diver na ito mula Makati na matataba talaga ang utak ng mga Pilipino pagdating sa katuwaan. Yan ang dahilan kung bakit viral ang video nito kung saan ginagawa niyang isang diving finning technique na frog kick. Halina't makitawa sa kakaibang technique na ito ni Russell sa report ni Millie Borja.
She was a fairy.
Kung dumaan ang video na ito sa inyong feed, siguradong mapapangiti at mapapatawa ka rin gaya ng maraming netizens. Aliw kasi ang dulot ng video ng free diver na si Russell online matapos niyang ipakita ang kanyang entertaining diving skills sa pamamagitan ng tinatawag na frog kick noong nag-free dive ito sa Napaling Reef sa Panglao, Bohol. Ayon kay Russell, talagang ginagawa niya ang finning technique bilang katuwaan. Kaya naman ang iba, binansagan na siya bilang Frog Master. Ang video na ito ni Russell, umani ng positibo at nakakaaliw na komento mula sa netizens. Ang ilan, tinawag pa siyang Aquaman. Ang isang ito, sinabing naaalala niya ang isang tadpole dahil sa paglangoy ni Russell. Ang iba naman, tila na sorpresa sa biglaang kwela ng video na sa unay mukhang seryosong TikTok pa. Ang video ni Russell umabot ng halos 3 million views, 4 million hearts at halos 60,000 comments.
At para sa huling trending balita, Forever Fanboy! Kaway-kaway naman sa K-pop fans dyan. Hanggang saan naabot ang pagiging fanboy o fangirl ninyo? Itong groom kasi natampok sa ating istorya, kinaaliwan ng netizens matapos mag-fanboy hanggang sa araw ng kanilang kasal. At dahil nga fan siya ng isa sa mga miyembro ng K-pop girl group na Twice, niregaluhan siya ng kanyang bride ng isang photo card. Kaya lang, itong si groom tila nagpaalam pa sa photo card ng Twice member bago niya sabihin ang katagang "I do" sa harap ng kanyang bride. Sino nga ba ang bias ng groom? Kilalanin sa trending report ni Liway Abbas.
Hindi man lahat, pero siguro naman ay mayroong K-pop fans dito ngayon na talagang willing gumastos para lang maka-attend ng concert, makabili ng album at matsambahang makakuha ng rare photo card ng kanilang mga bias. Sure din ako na bilang K-pop fan, lalaki man o babae, mayroon talagang moments na akala mo talaga ay personal mong kilala ang K-pop idol na ito. Gaya na lang ng groom na naregaluhan ng kanyang bride na kalakip ang photo card ng bias nitong si Mina, ng isa sa mga miyembro ng sikat na K-pop group na Twice. Matapos niya kasi itong matanggap, tila yata nakajackpot ang future Mr. ni Pat. At sinabi pa nito na titingnan niya muna ang naturang photo card ng K-pop idol bago sabihin ang katagang "I do" sa kanyang misis.
Oh my God! <laughs> Nung crush ko sa Twice to ah. Si Mina, stan ko to, guys. Closer. Crush ko to mamaya, titignan ko lagi sa ano. Para mabilis ang I do.
I like it, I want it, I got it.
Kaya naman nang masilayan na ang kanyang bride na dahan-dahang naglalakad sa aisle ay siya namang kuha niya ng photocard ni Mina at tila nagpaalam pa. Pabiro namang pinasalamatan ni Pat si Mina dahil ayon sa kanya, natulungan umano nitong magsabi ng I do ang asawa sa kanya. Ang netizens, partikular na ang mga K-pop fan, naaliw sa pagiging fanboy ng groom at nag-iwan rin ng mga pabirong komento sa TikTok.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay syempre yung nasayang na ipon. O di ba 34,000 plus, hindi po madali po yan na ipunin, eh, di ba? At mukhang ang mag-asawang ito ay ginugol po talaga nila ang mahabang panahon para punuin po at umabot sa ganung halaga ang pera na nasa kanilang alkansya. Yun nga lang po, mukhang minalas at nabasa, inamag at ngayon po ay nagdikit-dikit o di naman kaya napunit-punit yung mga paper bills. So di ba, sayang nga naman talaga. Pero buti na lang si Mrs. gusto niyang i-share ang kanyang experience para maging aral po sa lahat na kailangan po sa pag-iipon ay maging maingat po tayo at maging wais, di po ba? Sabi niya sa kanyang post, pag mag-iipon, mainam po, nako, i-deposito na sa bangko. At dahil po dyan, kailangan din po sa ating mga kababayan, maging financially knowledgeable na rin po tayo, di ba? Sa panahon ngayon, kailangan alamin na rin po natin ang tamang pagsusugbi o di naman kaya ay ang tamang pagsisave, di ba? Ang tamang pag-iipon. Hindi naman po mali mag-ipon sa alkansya, lalo na po pag tinuturuan po natin ang mga chikiting po natin ng value ng savings. Pero syempre, pagdating po sa medyo malaking halaga na po, mainam po na ipasok na po natin yan, no, i-deposito na po natin sa bangko dahil marami rin naman po mga advantages at benefits pag gagawin po natin ito. Katulad po na nag-earn po ito ng interest o di naman pa, o po kaya pwede nyong invest din po yan. Who knows, di ba po? At syempre kung meron po kayong makilala ng mga financial advisors na talagang mapagkakatiwalaan, baka pwede po kayong magpaturo sa kanila. Kailangan po maging wais na po tayo sa ating pag-iipon, o di ba? Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At bago po tayo tuloy magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, Aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unaan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.